Naka-spot po tayo ng langka, oh. Laglag na po rin sa gitna ng gubat, oh. Yan. Sayang ano. Ah, ito pala ang puno, ano. Doon ka pre sa kabila. Ay, bay, wala eh. Laroy pala naman. Oh, ay. Wala din pala naman bisa. Dito ka sa kabila. Maano po pala? Oh. Matabang. Ito kaya, ito maganda ang ano niya. Ay, are, may mapapakinabangan, oh. Sayang po, ito pwede nasa gitna lang ng gubat, oh. Doon ka, pre, sa kabila. Kainin habang naglalakbay. Himat mati na naman po ang tawag. Parang lagi na rin. Sayang. Para po makita natin yung mas papakinabangan pa. Pwede pa yan, Francis. Nag-aalanganin ka ba?
Parang ay.
Ha?
Parang.
Pwede to. Sa tindahan nga eh. Tara, wag na kung nag-aalanganin ka.
Alangan ako eh.
Oo. Wala po, hindi rin pala mapapakinabangan. Tara. Sayang ano po. Yun nga po ang sinasabi ko po sa inyo, ano, minsan na tayo kumakain, sabi ko sa inyo. May part na hindi na natin nakakain yung iba. Gawa po ng minsan sobrang dami, minsan na ano po. Ay ito po naman sa sitwasyon pong ganito, kaya po para po sa akin, kayo po bilang manonood, lalo na po kung kayo nasa syudad, sayang na sayang po talaga ang bawat ano niya, bawat butil. Pero napakalayo po ng transport, kumbaga halos yung kikitain na ano, buti pang bumili ka na lang sa bayan na hindi naman gaano kalaki yung iyong pinagod at transport. Opo. Yan po yung may pagkakataon pong ganun, opo. Sa ganito pong bundok. Yan, di po pala nanggaling sa punong iyan pagkakatayog. O tara, lagra. Tayo po lulusong din sa mataas na rin. Oh. Kita nyo ho yan. Tubig yan. Oh. Mataas po. Aray, aray, aray. Mataas. Opya. Aba, mapakadulas.
Yeah. Ito na po yung isa pang parsela po natin. Taas ano. Lalim o balon yan. Ayos, kaya. O tara. Una dyan, pamaybay din sa tabing at. Ay, diretso. Ito pa po yung isa nating parsela. Kabi-kabila po ay ilog ari. Yung kabi-kabila ay tubig. Tubig ari. Tubig doon. Diyan na tayo tatawid kaya sa kabila. Diyan na, diyan na. Pamaybay na dyan. Ay, diretso. Tubig din po ay yung baba. Oh. Pero may tubig pa rin po din eh. Ganyan po kabiyaya po ang lugar po natin. Oh. Malinis po pati ang tubig. Oh. Yan. Tubig pa rin dun. Maganda ang lugar ano. Yan ang bangin laang. Yan layo pati nito. Ah, sukal na uli ay. Ay, lakad, lakad. May vlog ako dito. Nagtabas kami dito. Ay, sukal na uli. Puro tubig yan. Yun na po, yung tanim natin na niyog. Yun sa kabilang dulo dun. Di na tayo bumaba. Pero baka malalim din eh. Diyan talaga ako nalusad pala. Hayo. Ah, dini pala. O, pwede na dini. Dini ha. Dini. Ikaw mauna. Yan, lulusong dyan. Ari po ay ilog. Tapos pababa, ilog uli. Oh. Ladderized po yung ilog. Ang ganda. Salamat po sa lahat ng biyaya po. Aba, aba, aba. <laughs> Ang lalim ano. Aba. Kaya.
Kaya naman.
Ang taas.
Baka mapabulsot ka. May bandang malalim dyan. Di na tayo pala sa gilid. Oh, usog uli.
Matigas na ako.
Medyo. Parang ang dalag dito. Ayan oh. Ang ganda ng mga palunggaan oh. Yan, arin na po yung ating isang may niyog. Ito na po yung estado ng ating niyog dito. Pagkabilis sumukal lang oh. Malaki na rin naman yun eh. Pagkabilis sumukal lang ano oh. Ng damo. Mm. Ito nun ay linis na linis ay. Ang bilis niya sumukal. Ito na po yung area natin oh. Yun yung ibang niyog oh. Yan oh. Schedule na po uli natin ito ng palinis. Oh. Yan, kopras, dami ng pako oh. Manguha na oh, dito na oh. Mm. Wala dito nangunguha, wala iba napasok dito eh. Kita mo ba oh? Ha? Yan na oh, yan oh. Kapal. Mm. Yan, panguha. Yung pa yun oh. Ito yung magandang damo, cover crop. Madali ba siyang linisin? Alam mo ba ang cover crop? Hindi.
Hindi ba?
Ito oh. Ito yung madali. Oh. Ito oh. Cover crop. Sa tabing ilog po yung tumutubo. Malapit po tayo sa ilog ay. Siya ba'y hindi tumataas? Pero pag gumapang siya, diretso. Pero basta maganda siya sa pakiramdam ko. Oh. Pagkabilis sumukal eh.
Parang napabayad po natin nandito ay nasa 3,000. 3,000 uli. Okay lang naman. Talagang ganito. Sukal na uli. Ito pa oh. Yan kapras dami oh, manguha oh. Yan sa kamay mo, nabangga na. Tayo si Francis. Hindi mo pansin. Oh. Nakakaano po yan, oh. Ibig ko sabihin ay ito uli yung area po natin. Oh, may lipad din eh. Oh. May madali. Schedule ko na lang po ulit ng patabas ito. Lalaki na ng saging damo. Pero yung niyog po naman, lumalaban siya. Oh. Yan, oh, yun pa yung mga niyog. May gabi pa, oh. Yan. Yan po yung mga niyog. Oh. Malalaki na rin po naman. Dito, maliwaliwanag. Yan, ito na po yung ating pinuntahang niyugan. Yun, oh. Mga niyog po yan. Ito pa, oh. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama na po. Yan, ingat po ang lahat. Happy la po, Papras Kaway. Bye.